Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, meron na padala sa ating package mga kagimat, si Jewelry. So pinadala niya sa akin para tingnan natin kung anong laman nito mga kagimat. Mga mutya daw tong sa loob nito. Mga kagimat, i-open natin to mga kagimat. Tingnan natin kung anong klaseng mutya ang nasa loob nito. Para ano, para tingnan natin kung gaano siya kaganda. Ito mga kagimat, oh. Buksan na natin. <clears throat> Tingnan natin kung anong uri ito. Grabe na balot.
Legit. Wow, classy, classy.
So, tingnan natin mga kagimat kung anong uri itong nasa loob nito na mga mutya. So, bao mga kagimat, oh. Bao mga kagimat. Wow.
Apat ang
Dalawang bibig. So, ito yung laman.
wow.
Ilang bibig to? Apat. Hindi ito ano eh. Dalawang baba, dalawang mata. So, meron siyang ano sa loob.
Amazing. Mm.
Merong division. Divider. So, matagal na to napadala pero ngayon ko lang na-open mga kagimat. Hmm. Isang mata. Baba. Isang baba pala mga kagimat. Ah, dalawang baba. Dalawang baba, dalawang mata. So, baba, baba, mata, mata. Kita nyo? Baba niya, ito. Tapos ito naman, ito yung baba niya. Tapos ito yung mga mata. Hmm? So, dalawang baba, dalawang mata.
Mm. Mm-mm.
Ito yung ano niya.
Ito naman mga kaagimat. Um, ang gamit pala nito mga kaagimat, um, pampaswerte ito sa negosyo. Mahusay ito sa pampaswerte. Ito, teka, tingnan natin kung anong laman ito. Basa pa. Kahoy naging bato. Kahoy naging bato mga kaagimat. Ang gamit nito, kabal at kuna. Abe? Kahoy. Ito, kahoy siya pero bato. Ah, hindi siya sintigas. Tingnan natin. Mm. Kaho, isang minerals mga kagimat, kahoy na yung bato. Pero malambot na uri na ano siya, nawawasak. Kita nyo? Kahoy naging bato. Dala nito mga kagimat. <clears throat> Hindi ano, pakabal at kunat. Yan ang dala niya. Dito natin lagay sa gilid. Basa din, no? Fossilized na mga bato mga kaagimat. Merong gabay. Kita nyo yung gabay? Fossilized na bato. I don't know bakit basa siya. Ito mga kaagimat.
Puzzle.
Uri ng kahoy ta. Tingnan ko, tanungin ko siya kung anong klaseng kahoy ito. Saan niya nakuha. Pero hardwood siya mga kaagimat.
Hmm.
Sinukuan. Ang gamit nito mga kaagimat, suko yung kalaban mo sa'yo.
Hmm.
Rirespetuhin ka nila kung meron kang ganito.
Hmm.
Sinukuan. Ah, sinukuan ba? Ito, isa tong bunga pero naging bato na siya. <clears throat> Kahoy siya naging bato. Ah, bunga siya mga kaagimat pero naging bato. Bato na siya mga kaagimat. Tapos ito, isang uri din siya ng bunga. Ang ganda to, mabigat. Pero ito, maalog. Usually, maalog alog, mga kagimat, <clears throat> hindi po naputukan ng baril. Ito, meron to siyang kabal at tagaliwas.
Ito mga kagimat, dalhin mo lang to palagi. Hindi ka mawawala sa mga bundok. Ito, ito yung gamit. Tingnan ba natin tong iba mga kagimat. Ito yung mga uri ng kahoy mga kagimat or mga halaman na may taglay na sumbalik. Sumbalik mga kagimat o bumalik sa kanya pinaroroonan. Ito sumbalik rin. Gamit niya sumbalik. Mga sumbalik lahat mga kagimat. Binigay sa atin. Ito, taglay nito mga kagimat. Sangkap ito sa pampaswerte. Gamit to, sangkap sa pampaswerte. Uh, siswertihin tayo nito mga kagimat. Ngayon, ganito na itsura nito kasi matagal na to dito. Ngayon ko lang na-open. Uh, salamat sa iyo, uh, Bro Jowerly. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.